Kaugnay sa mga insidente ng pamamaril sa Quezon City, makakausap natin si Police Senior Inspector Maricar Lagmay Taqueban, ang hepe ng Public Information Office ng Q C P D. Magandang tanghali po, Senior Inspector Taqueban. Si Oscar Oida po ito ng Balitanghali.
Magand Good afternoon po, sir. At good afternoon din po sa mga tagapakinig.
Okay, ma'am, natukoy na po ba kung galing lang sa iisang baril ang mga na-recover na basyo ng baril sa crime scene?
Ah, uh, sir, ongoing pa po ngayon yung investigation. Ah, uh, hinintay pa po natin yung ballistic report ng uh, P N P Crime Laboratory.
Okay, ma'am, I understand, no? Pinaigting niyo po yung police visibility, uh, bawat kanto, dyan lalo sa may Fairview, may mga nakaantabay na mga police mobile. Bukod po dito sa pinaigting na pagbabantay, ano pa po ba yung mga nakikita niyo hakbang para hindi na maulit yung ganitong klase ng madugong insidente?
Sir, nakikipag-dialogue po ngayon ng aming district director at mga aming command group sa mga tinatawag po natin ng mga force multipliers dito po sa ating mga barangay council, mga barangay official, at doon rin po sa mga security guard ng mga uh, establishment na sana po tulungan nila ang kapulisan para maipatupad po yung ating mga uh, anti-criminality operation.
Ma'am, nitong Lunes po, may babae pong uh, pinatay rin at kaninang umaga, meron ding biktima ng pamamaril na isa namang lalaki. At uh, ano po ba, may mga ang mga kaugnayan ng mga insidenteng ito dyan sa pamamaril sa Fairview? May, may factor po ba kayo nakikita? Bakit po nangyayari ito dyan sa may area ng Fairview at sa may area ng uh, Batasan?
Uh, sir, uh, under investigation pa po yung mga uh, shooting incident na ito, pero hindi po natin inaalis rin na may possibility na uh, connected po sila. Pero as of now, wala naman po kami nakikita na gano'n na anggulo.
Ma'am, kasi may anggulo na parang uh, early, early part ng investigation, may parang mga anggulo na minsan parang ganti raw ito ng mga criminal element dun sa paghihigpit ng mga pulis. Nakikita pa rin po ba natin itong posibilidad na ito?
Uh-huh. May possibility po, sir, kasi nung binackground check po namin itong uh, mga, uh, yung background po ng mga nahuli naming mga suspect, may mga existing po silang kaso. At uh, may mga nagbigay po sa amin ng mga tips na taga ron din sa lugar nila na talagang talamak at mga uh, marami pong mga illegal na activities to. Eh, madalas po tayong na gumagawa ng mga anti-criminality operations dun sa lugar.
Okay, ma'am, matap...
So, malam, as, uh, as a pag-retaliate nila, siguro ganun.
Yes.
At uh, isa rin pong possibility, eh, naka, uh, under po sila ng influence ng drugs.
Mm-mm. Okay, ma'am, matapos po yung insidente na minungkahi nga ni Quezon City Mayor Herbert Bautista ang balasahan sa Quezon City, ano po ang reaksyon ng kapulisan dito?
Well, sir, um, nire-respeto namin, sir, kung gano'n ang ah, comment ni Mayor Herbert Bautista at nagpapasalamat din po kami sa kanya kasi malaki po talaga ang naitutulong niya sa Q C P D dahil halos ah, lahat po ng mga logistical ah, ah, capability namin eh, sa kanya po nagmula. At regarding po dun sa comment po niya, sir, is ah, we respect naman po and ang tingin po namin, sir, is talagang ganun lang po talaga ang reaction, sir, pagkatapos po nung nangyaring insidente.
Pero nakakatulong ba sa tingin niyo, ma'am, yung mga balasahan?
Ah, no comment po ako dyan, sir. Ah, as far as I know, maganda po ang pamamalakad ni District Director General Albano sa Q C.
Okay, maraming salamat po, Police Senior Inspector Takeban.